Dito tayo sa gubat. Yan. Bale ito, dyan sa gubat na yan. Diyan. Pag-aari pa ng mga amo. Diyan yung mga manok. Pero babalikan natin yan bukas. Ayan. Vlog natin yan bukas. Lakad-lakad lang muna tayo. Tapos yung garden. Yan. One time mag-harvest tayo. Time check natin, 7 o'clock. Medyo padilim na. Kaya nakakatakot. Tingnan niyo yung mga puno. Mga matatanda na yan, mga olive. Olive tree.